Okay. Ah, okay, konting ano lang ha. Lord, maraming maraming salamat sa pagkain sa harap namin po ito, Lord. Basbasan niyo po yung pagkain na maging energy sa aming katawan. At first time po namin manggagawin ito na magbukbang, magbukbang ng pamilya dito sa aming munting tindahan ni Duday. At maraming maraming sa blessing, Lord. At uh, yun, sa wakas, natap, nagawa din namin yung matagal ang pinaplano. So, let's eat! Ah, so, ayan, kain na.
Mon, let's go, Mon.
Yan.
Kain na na, Mon. Dito, Mon.
Kain na na. Ayan, mga, mga ano, ayan, mga tinan nyo. Meron tayong ano ha? Meron tayong inihaw na tilapia. Meron tayong gulay na ano. Meron tayong talbos.
Kailangan mo yung isa-isa, ma?
Uh, talbos at saka meron tayong isda at chicken. Uh, ito yung kapatid ko. Uh, yung ano namin, uh, gwapo ang kapitbahay namin. At ayun si Duday. Yan yung mga anak ko. Yan. So, kakain po tayo. Let's eat!
Go!
Let's eat! Yan.
Out sa mga kuyoy.
Shout <laughs> sa mga kuyoy.
Huwag natin kalimutan.
First time mangyari to, magmumukbang kami sa loob lang dito. Tingnan ang gulo-gulo ng bahay ng tindahan. Hindi naman to bahay eh. Tindahan lang to eh. Eh kaso dito kami lahat, ano, dito yung malapit sana eh.
Nang, lagay mo dito yung ano nang.
So ayan, uh, kain kayo, kain. Let's get it on. Mga pamilya lang po ito lahat. Mm.
Sarap oh. Mm.
Mm.
Idol.
Dito may lapit yan. Mm. Kain po tayo ah. Mm. Sarap.
Ewan ng ulam.
Mm. <laughs> Meron tayong kaimito, panghimagas mamaya. At meron tayong papaya.
Hmm.
Ah.
Wala, wala.
<laughs> Kain lang, kain, kain. Tingnan akong inihaw.
Na.
Dito, inihaw dito. Mm. No, di ba ang saya? Yeah. Oh, tubig, tubig, tubig na.
Oh.
Anak kasi naglalaro pa eh, kumakain na eh.
Tapos ko na yun. Kain mo ah. Mamaya.
Tama niyo muna yung laro, kakain tayo. Yan, pasensya niyo po ganito yung trip namin. Minsan ngayon lang po nat natupad yung ano namin, yung birthday ko, hindi natupad eh.
Puro mo konti. Kikita tayo.
Ah!
<laughs> Kain. Uy, ang gwapo naman ng isa. Kumakain ba yan? Kain mo. Kain dami nun.
Sabi mo na.
Meron tayong talbos ng kamote, oh. Mm. Talbos ng kamote.
Sarap na pa lang, panalo na oh.
<laughs>
Sarap.
Mukbang sa loob ng tindahan ni Duday. Kaya, panalo.
Ano? Oh, may sabaw, may sabaw. May sabaw.
<laughs>
Hmm.
Sabaw, oh. Ah, grabe.
Gusto mo sabaw mo?
Boy Kilaw, humanda ka. Tatapatan ko yung kilaw mo.
No?
Hmm. Hinahamon kita. Tira mo. Pupuntahan kita dyan. Boy Kilaw.
Uy, higop! Ikaw naman si Boy Higop.
Boy Higop, sabaw. Walang sikuhan, sinisiko mo ako ah.
Ikaw si Boy Higop.
Natupad din. Ang tagal-tagal natin pinaplano to eh. Natupad din. Nine minutes na. Baka na five minutes lang. Hmm. Kain, kain.
Mga idol, sarap oh.
Idol!
Ikaw man, idol man, man, man. Idol, idol, idol. Kain. Hmm. Para matanda yung kabila. <laughs> Sila.
Ah.
Hmm. Yan. Kain, kain, kain.
Ano naman ako?
Ang dami oh. Si Kuya, inipon lahat eh. Inipon lahat ni Kuya yung ano eh. May kanin, ang daming kaldakan na anak. Sana, likod mo na. <laughs> Ano yung Kuya?
Uy! Uy!
Walang gana.
Hmm. Ano ba?
What? Look.
Kain mo, kain mo. <laughs> Mun, mun, mun.
Like yan, right?
Hindi. Balik ko lang yan. Pang YouTube yan. Aba, maraming salamat po. Ah, uh, paki-support naman. YouTube ko, channel. Kadudutz Vlog. Thank you.